Isa ang Department of Agriculture at National Irrigation Authority sa mga isinamang o administration sa mga isinamang dagdagan ng pondo mula sa natapyas na pondo ng DPWH para sa susunod na taon. Kung magkano ang dinagdag dito, alamin mula kay Julian Bunag, una sa balita.
Bilang sektor na pangunahing nakatuon sa pagkain ng mga Pilipino, isa ang Department of Agriculture kasama ang National Irrigation Administration sa dinagdagan na pondo para sa susunod na taon. Layo nitong lalo pang mapalakas ang sektor ng agrikultura, maging ang suporta sa irigasyon sa mga taniman sa bansa. Umabot sa 44.3 billion pesos ang idinagdag na pondo sa DA at NIA para sa susunod na taon. Pangalawa sa pinakamalaking pinaglalaanan mula sa natapyas na pondo ng DPWH. Ilan sa mga pangunahing paglalaanan ng DA ng pondong ito ay ang 8.9 billion pesos na farm-to-market roads na makatutulong sa paghahatid ng mga pananim sa mga pamilihan sa bansa, habang 4 billion pesos ang para sa solar irrigation, habang 2 billion pesos naman ang inilaan sa pumping irrigation ng NIA at 1.5 billion pesos para sa kanilang communal irrigation. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ilan sa mga paglalaanan ng 39.5 billion pesos na dagdag pondo sa ahensya ay ang mas marami pang post-harvest facilities, insurance para sa mga pananim ng mga magsasaka, karagdagang fishport sa bansa, at direktang tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Kaugnay niyan, nauna na ring namahagi ang Pangulo ng tulong sa mga magsasaka at pamilyang biktima ng kalamidad sa San Fernando, La Union. Kasama ang DSWD, namahagi ang ahensya ng 10,179 pesos each na emergency cash transfer sa 800 pamilya na magagamit nila sa pagkukumpuni ng kanilang mga tahanan. Namahagi rin ng DA ng fuel assistance cards na nagkakahalaga ng 3,000 pesos each sa 275 na magsasaka sa La Union at 1,207 na fertilizer bags sa mga ito.
Di sapat ito, ngunit malakas ang loob ko na magsabi dahil alam ko ang ugali ng Pilipino. Ang ugali ng Pilipino ay talagang napakasipag. Andito lang po ang inyong pamahalaan upang tulungan kayo hanggat maaari, hanggat kaya ng pamahalaan, nandito po kami upang tumulong.
Siniguro ni Pangulong Marcos Jr. sa mga residente ng San Fernando City, La Union na tuloy-tuloy ang ginagawang pamamahagi ng gobyerno para matulungan silang makabalik sa kanilang pamumuhay. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUnasaBalita, Congress TV.